Ayan oh, may pampanak dito ng kuray oh.
<laughs> Oo.
May laman na ba te?
Meron.
Meron.
Oo.
Oh, ito na pala yung kubo-kubo, guys. Hango muna tayo.
Apa, gasolinahan mo muna ito.
Ayan oh, mga alipores oh. <laughs> Mag-aango ng ginto <laughs> sa ano, sa kabundukan. Ano sa internet? Oh, ayan oh. Oh, makikita ka na. Ano na mga view? Oh. Ano kasi green. Oh, ayan. <laughs> Bili tayo tinapay. May tinapay dyan, Toy? Tinapay? Bili tayo. Pagbilang tinapay. Pasok tayo.
Ang iyong ano eh, tanggalan mo na yan.
Tayo ng simbahan.
Ano eh, labas ang,
Yan, punta. Sa simbahan tayo ulit.
lagay mo dyan.
Oh, ikaw ay sa mga gusto. Available si Kuya Dilon. <laughs> Ano ulit? <laughs>
Yan, dito na.
Makikiraan ulit.
Dito na. Ah, lakad kami.
Bakit?
Ay, ang hirap ng daan dyan, bako-bako.
Hayaan mo na. Ano guys, pumunta na naman kami. Yan, kasama ko, pamangkin ko naman, mga lalaki. Sagingan ito. O yan, oh, dahil bunga, oh. Ganito, pag may ano ka, may pinagkakaabalahan, sagingan, oh, basa.
May ganito. Kaya ako'y hindi nakakapunta sa inyo doon.
Oh.
Ganito.
Kaya pala, sobrang busy ka.
Ang busy ako.
Ayan, hello guys. Ayan.
Hirap.
Balik ulit kami ni ate dito.
Hirap na masarap.
Ayan, oh. <laughs> Ayan. Kahapon, galing na ako dito. Oh, ngayon naman, punta kami ulit ngayon. Dito naman sa kabila. Grabe, sagingan to, Damax, oh.
Hirap na masarap dito.
Ay, saging.
Probinsya. Oh.
Oh, ang saging. Ano na nangyari dyan? Nakabitin.
Amazing.
Ayan, oh, nakabitin.
<laughs>
Oh, nakabitin guys ang mga saging dito. Binibitin na lang. Ayan, oh. Oh, lupit.
Oh, lupit.
Oh. Galing ng saging, oh. Bitin na lang.
Ah.
Ayan oh. Ito ang sagingan nila ate. Hanggang dito, abot. Ay, nakakapagod.
Hmm?
<laughs> Sagingan mo pagkalapad, kapagod. Tabi. Oh, ayan oh. Ito mga guys, ilog. Ayan na may nang iisda din doon. Oh. Oh. <laughs> Magawalis-walis ka na naman ha. <laughs> Sipag talaga nitong ate ko. Mag-ano na naman ang wawalisin niya.
Ang dami kong ano.
Nagtitinda kasi siya ng walis.
Dito ko lang ito naiwan.
Ah, ito na yung kubo-kubo niyo.
Kung masili da, wala.
Ah. Oh, ito na pala yung kubo-kubo, guys, ng ate ko. Dito sila nag-uuling. Yan. Ito yung mga kinabubuhay nila dito. Nag-uuling. Nag-ano ng ito, walis tingting, buko, nyog, yan. Ang daming pakinabang nila sa kanilang at saka saging.
Ano?
Ayan. Oh, ito, kubo-kubo. Ito yung bundok.
Pusa dito ang aking pusa.
Bundok na Holland. <laughs> Oh.
Oh.
Tingnan mo, Teo. Tama, kinagat ako ng ano.
Nasaan titi eh?
Hindi ko, anong, hindi ko alam.
Hmm. Kinagat ka na. Langgam, ano yan?
Kinagat ako.
Lamok.
<sighs> Ayan mga guys.
Ito ang aking mga pinggan din.
Alin?
Ano ito ang mga pinggan ko, oh.
Oh, may pusa dito. Buti may pusa dito.
Oo, dinala ko nitong pusa.
Para ano.
Dinala ko kay Dilay. Wala man dito nagapang.
Mamaya magbuko tayo, te.
Ha?
Oh, ang daming buko, oh.
Kaya ko ano.
Mga guys, oh. Oh, ayan oh, mga kuray.
Napasungkit kami sa katapusan.
Oo, magasungkit kayo. Ayan, tama-tama yan. Ang daming nyuga naman dito.
Oo. Yan. Ano
Oh, anong ginawa mo?
Sabi, hindi kaya nagatigil yung uwak na yung kawakwak.
Oo, ay aswang yon.
Oo, hindi ko tigil. Tapos, ano ako?
Ah, si Dilan. Anong hinahuli mo kaya, Dilan? Ha? Ayan mga guys, mahaba-habang lakaran ito.
<laughs> Yan, amin yan.
<laughs> Mahaba-habang lakaran ito sa hasyenda ng ate ko.
<laughs>
<laughs> Sagana sa tanim. Ay, Diyos me.
Yan, yan.
Ayan, yung mga nakikita nyo, mga puno na yan. Ayan, kanila rin yan.
Sana all. <laughs> Mapapasana all ka na lang, no?
<laughs> Oo, dapat.
Oh, tingnan mo, pati ba yung gilid na talagang lahat may pakinabang dito. Basta masipag ka lang, madaming magiging pera. Magiging walis.
Ipon ko at gawa ng nagtulong-tulong ako doon.
Oh.
Sabi ko, ba't masama kaya ang aking tiyan? Ba't ngayon lang ito kaya na ganito ang aking tiyan daw?
Oo.
Daw ano ay, oh, ngayon lang ako nangyari ng ganito.
Mm.
Nataka talaga ako sa sarili ko.
Yung pala, eh sino ga naman? Talagang aaswang ka dito? Wala naman lang kapitbahay dito.
Oo.
Anak ng to. <laughs> Nakakatakot.
Di, ano, di, pag-uwi,
Ay, mga guys, yung kikwento ate ko.
pag-uwi uli namin, sunod uli yung uwak.
Mm. Sunod ulit sa'yo.
Oo, doon sa kubo.
Aba, ay, buti na lang ka mo.
Sunod uli.
O, buti hindi ka inano, inano ng uwak.
Ay, ngayon, ay, ako talagang, ano ko, oo, ramdam ko.
Ramdam mo na na aswang siya.
Ay, lumayas man din, minura ko ng minura.
Oo.
Layas man din. Tapos,
Dapat binato mo eh.
<laughs> pagaling ng aking tiyan ay, sabi ko ay, talagang napaka,
<laughs> Mm. Ay, nakakatakot naman talaga dito, te. Walang kabahay-bahay, oh.
wala dito, kaya hindi ako pinapayagan dito ni kuya mo.
Hindi ka pwede mag-isa dito, oy. Wag may nangyari sa'yo masama dito, wala sa'yong tutulong.
Ay, wala. Wala.
Kasi wala talagang katao-tao. <laughs> Ano ba yan?
Oo, wala. Mm.
Kung sa disyerto, makikita ka pa.
Oo, wala.
<laughs> Dito, wala sa'yo makikita kung puro sagingan.
Wala na.
Pera lang kung may pumunta rito. Ay, nakakatakot dito.
Kami lang ang ano dito. Ah, ito ang sagingan ni Christine.
Tago. Lapad din.
Wala nung nandun na sinabi ko,
Kaya nga ang makakapasok lang dito, kayo lang eh. Kasi inyo na.
undar ito.
Oo, kaya nga.
Undar talaga na, pinundar talaga ni kuya mo.
Galing. Mm. Yun.
Puro aruman ito ha.
Oo, buti tinanggal na yung mga aroma.
Amen.
Ko ang isang ano, mushroom. Ang ulingan dito. Dito may ulingan.
Dana, baka may aroma.
Mm. Ah, mataas man tong tsinelas ko. Oh, tabi-tabi po. Tabi po, nono.
Sabi ko,
Baguhan lang ako dito. Huwag niyo akong babatiin.
sabi.
Oh. Parang nasa horror story ito ah. Oh, parang nasa horror. Diyos mio, Marimar. <laughs> Mga guys, para kaming nasa horror. Ang dami-dami dito mga butas-butas. Oh, alam niyo kung anong laman yan.
<laughs> Ayan, kuray.
Kuray. Ayan oh, may pampanak dito ng kuray oh.
<laughs> Oo.
May laman na ba te?
Meron.
Meron?
Oh.
Meron. Tingin.
<laughs> Teka.
Meron?
Oo. Meron.
Sure?
Oo.
Tingin.
Teka.
<laughs> Hirong, kuray. Oh.
Tingin.
Yun, doon sa butas.
Saan? Oh, meron nga. Meron, meron. Oo, hindi ko makita dito sa video ko.
Teka.
Pero nandyan. Pero meron.
Ayan.
Ay, oo.
<laughs>
Ayan, meron. Tumatago siya. Ayan na guys, meron tumatago. Ayan na. Meron nga. Ay, kuray.
Kita mo?
Oo. Ay, kuray. Ayos man din.
May pangulam ka na.
Oh, may pangulam na tayo. Oh, yung isa.
Ayan. Oh, yung isa kong may laman. Doble.
Oh, yung aroma, oh.
Ha?
Yung aroma, nakakatakot. Ayun, oh.
Ay, huwag mong sungguin. Ang baho. Ano yun? Yung mabaho.
Oo nga, ba't ganun? Parang may patay dito. Parang nasa horror talaga tayo eh.
Parang may patay.
Ayan, oh. Matindi ang kagubatan dito mga guys.
Walang huli pa itong tatlo.
Oh, ayan pa, oh.
Wala pang huli.
Ayan, oh, yung pinanak na kuray. Ganyan pala magpanak.
Ay, salamat.
Wala na dito yung pinanak niya. Ayan, oh, may mga pinanak. Ay, putragis na lamok ha. Grabe pala ang lamok na ito. Guys, yung anuhan ng kuray. Ayan, panghuli. Ayan siya, oh.
Diyan ka lang muna siya.
Ayan, ito yung mga, ano, mga putik-putik. Oh, ayan, oh. Ito may laman na ito. Ayan. Ayan din, oh, pang ano ng kuray.
At ay makuha ko ng ganyan.
Ayan. Panghuli ba? Galing.
Mato, yung gulok at makuha pa ako ng ganyan para
Ayan, oh, yung mga butas-butas na yan. Ayan, ganyan yan. Yung mga butas-butas. Diyan nakatira yung kuray.
Ha?
Ayan, bali, itong mga pamangkin ko naman, nag-ano ng uling. Nagbubungkal nitong kanilang uling na inano, panggatong.
Uling. Panggatong. Walang panggatong.
Ayan, tinabunan kasi nila ng sangkatutak na lupa, kaya yan huhukayin nila ulit.
Eh, teka muna.
<laughs>
Makuha ako ng ganyan at para hindi mainit.
Pantabon ba? Toy, ang lalaki. Kinagat nga ako, oh, pantal man din. Oo. Pagpasok pa lang namin, kala mo nasa horror na kami ni ate. <laughs> Dito sa mga lupang nagabundok-bundok.
Uson.
Oson. Ayan, oson.
Biyaso.
Ayan yung tawag dyan sa putik na nagabundok-bundok, parang Chocolate Hills, oson. Ayan mga guys. Binablog ko lang naman ang lalao dito. <laughs> Baka sakaling may pumunta dito, <laughs> mag-vlog ng lalao. <laughs> Yeah, walang entrance fee. <laughs> Malikabok nga.
Abok.
Malikabok masyado. May uling na kaagad doy. Ayan, mga pamangkin ko kasisipag.
Panggatong.
Mga pamangkin ko kasisipag magtulong sa kanilang ama. Ayan na guys, yung uling. Talagang nakakatakot dito, ang daming aroma.
Dami aroma dyan. Dami aroma dyan.
Oh, sobra oh, ayan oh. Buti na lang mataas yung aking tsinelas. Ayan oh. Ganito kahirap yung trabaho ng mga hard worker na ito. Ayan nga. Baka naman malusbot kayo dyan ha, dahan-dahan. Oh, ayan na pala yung uling. Oh, ayan mga guys, kasisipag ng mga pamangkin ko na ito. Oh, ayan, kinakamay lang, ang titibay ng mga kamay. Talagang may pagkabakal. <laughs> Mainit-init pa yan. <laughs> Ilang araw mga pala ito, Toy?
Oh. Hmm?
Ilang araw to?
Na
Tinabunan nyo?
kasi hindi
Ha?
kinahapunan tabo na.
Ah, talagang, ayan, pambenta na yung uling na yan. Kahoy yan eh. Aroma yan, di ba?
Aroma.
O yan, mga aroma yan. Malilingas yan pag mga aroma. Masisipag tong mga pamangkin ko na to. Yan ang maganda tularan ng mga anak. Ayan, pambinta na. Ayan, si Kuya Dilon, masipag din.
Oh.
Ayun oh, nagbubungkal din siya.
Kulang na lang asawa dyan.
Kulang na lang asawa daw. <laughs> Shout out daw. <laughs> Si kay Kuya Dilon. Sino daw yung may gusto niya, masipag din to. <laughs> Oh, talaga lang naman. Talagang kahit walang gloves. Magaling maghakot na yung kamay nyo ng ano talaga. Uling. Lalaki eh. Ang laki niyan ano. Oh.
Hindi na nauling.
Yan mga guys.
Kahoy pa pala yun.
Oh, pwede pa yan. Ang laki eh.
Magkano isang sakong uling ngayon, Toy?
250 ang bili namin dyan eh.
250. Aba. Ay, ko ibibinta niya yan sa bayan. Mahal-mahal na yan. Kasi, per sako ano?
Sa ako. Nangibabaw ang apoy.
Ay, oo. Ganun pala mag-uling. Tinatabunan ng lupa. Ayan. Aroy. Pagod nga naman yan, oy. Tapos baratin ang pagbili, ano? Kapagod mag-uling, magaputol ka pa ng mga puno.
Tangin.
Tapos <laughs> utangin pa, baratin pa, ano? Sana po sa bumibili ng uling, huwag niyang baratin ha. Kasi ang hirap pala ng trabaho ng mag-uuling. Ayan, oh. Ayan. Tinatambakan pa nila ng lupa. Tapos tatanggalin ang lupa.
Ano?